Woo! Nariyan na sila. Puntahan po natin. Para wala nagkaigi din ng niyog ah. Eh. Parang wala nagkaigi din ng niyog sa burol. Yan si Alden po. Ano ko Alden? Parang wala nagkaigi niyog din ano? Wala nagkaigi dito sa burol. Mahuhulipan. Wala nagkaigi din eh. Natahuban na po ay. Matatamnan ulit ng bago ano. Yun lang naroon na nagkaigi sa dulo. Ano, sagad na yan dyan sa kabila. Sagad na doon sa ilog, hindi pa.
Hindi pa. Hindi pa yung ilog ano, yung kabila.
Oo. Pero yan na yun. Parang ito na. Dulo na ito eh.
Hindi, hindi pa ba yung, yung
Oo. Ako hinapon na ay. Ako pinuntahan ah.
may ilog doon ah.
Oo.
Yung kabila ng ilog yun, ako pumunta doon ay.
Malalaki na rin ang puno pati. Aba, chong.
Yung yung kabila ni may tanim.
Ay, hindi na yun. Ari na lang yan.
Alin?
Ito. Ito na lang ang boundary.
Yung ilog na rin.
Oo, yan na yan. Ari ba yung maliit na sapa?
Meron pa sapa sa doon ng konti.
Ay, hindi na yun. Ari na lang.
Ay, yung patay na sapa ate.
Yung kabila pa, nung patay na sapa.
Oh, ay di niya.
Hindi na yung maraming tanim na niyog dun. Iba na.
Ay, hindi nga. Ari nga yun nga. Yung kabilang yun.
Ay, pero may tanim pa rin nga ako dun, niyog, sa dulo dun.
Ay, yun nga ah.
May, may niyog doon.
Sapang patay. Yung kasunod ng sapa.
Oo, yun. Hanggang dun ang boundary niyan. Hindi maliligaw at patay na sapa ang pag-ita niyan.
Mabaho, pagpatay.
<laughs>
Ako kung kayo ah.
May ilan din.
Pare ko ay labing isa.
Oo. Yan, gagalahin. Yung nakapagtabas ka dito nung dati, hindi. Sa Lakusak ang nagdalin nito ah.
Sabi nga yun.
Ay, sa Lakusak.
Hindi na nakasama dito.
Waraki three thousand ang napaupa ko nun.
Kaya dyan.
Siya nga. Ay, di lang ang three thousand, anim lang ah.
Ay, pagkala ka na rin na napadali ko dito.
Baka naman masukal, hindi na ito.
Oo, pagkalalaki ho ng kawayan.
At kasama pa rin ano, hanggang
Oo, yung ibabaw. Dadalhin na rin yan pa ibabaw.
hanggang sa kwan.
Hanggang doon na sa tubigan.
Tubigan na.
Oo.
Ah, ito pala. Hektarya pala ito.
Ha?
Naging pala ito hektarya.
Isa, mag-iisa ektarya na ano?
Ay, dito yun oh. Oh, ito yun, okay.
Nahan. Ako hinapo na eh.
Oh.
Nahan.
Oo.
Siya nga ano.
Ito ko ano, by ulam.
Naay po, narito na kami eh.
Native na native. Ha?
Narito na.
Native na native.
Aba. Hindi po ba talaga yung iyong halabas?
Ay, laki-laki nito.
Pinanghahataw.
Hmm.
Ay talaga si Chong ang. Yung pala sanay sa bundok tumabas ano.
Oo.
Oh, ay.
Hindi sa labas yung nagkukusa.
<laughs> Babalikan, ito ikadalawang buwan, ano kaya?
Ah, madali pa nga yung tabsan.
Tukoy na ninyo ha?
Kahit tatlong buwan.
Tatlo, ay ito ko anim na ay. Kayo ba nakasadsa dito ko Aldinan?
Hindi.
O hindi mo na rin naaalala?
Dalawang buwan lang ako eh doon. Sa abaka.
Dati puro yan, oh.
Doon sa abaka.
Oo, ay hindi nga pala nakarating dito.
Abaka na. Sabi mo na, naroon naman na yung itim ba't itim? Kilala ko, nagkatigan.
Nasulusog kalasa, no?
Oo, nang gagawa dito sa tapat. Nagkuha ko ng bato.
Makikita tama-tama, tugsang ito yung ano, ano.
At ini,
Ano po? Oo nga. Ngayon taga-init.
ano ito yung bikuyo? Anta ang luto.
Ano?
Ang babanat, sisig. Sisig na bikuyo. Eh, ha? Isa nga. Style sisig ah. Kaya pa din. Padisipulan.
Ay, tagtag ba naman yun? Tagtag ba pa?
Oo ah. Tapos ay itong kukuha ka ng makapal na kawali at yung lalagyan ng lahat lalagyan mo ng mantikilya, eh, babangin mo, ay, ay, yung bakal, kawali kapal.
Ano ka, ah?
Patong sa sangkalan at eh, talaga pa ako sa tawagan.
Ari ng kinilaw ata, ayan.
Ha?
Ari atang kinilaw. Ilalab ng gadari, oh.
Ah, di ba?
Hmm.
Eh, ano haba na ang tinabas ay ngangalaot ang nakakunang kuan.
Ano kal din?
Bikuyo.
Mm-hmm.
Pamula doon sa, doon sa tubuan. Paparito, doon ko lang na ako rin.
Marami rin kang buhay na niyog.
Dito ay wala, sa bibay Sa dulo.
Dito wala, doon sa dulo, puro buhay.
Dapat nga ito mapupuntahan ay. Eh, ito, ari pabala ko na ay. Baka hindi na da. Nung pagkatanim, at ito, mag-aani na.
Ah.
Di tatlong buwan nga, sabi, nung tumanim sa akin si Tiyo. Pagtabas mo po ako. Pabalang pabala ko na.
Dapat pala pa magtatabas dito, may talang tubuan, ha?
Ayan po ang kapalang tubuan sa ibabaw.
Lulumbo.
Kapal, ay siya nga ano. May hilulumbo pa man din dun.
Abay kami dumaan yan. Ay ako na ako para sa likawan na, nakagat ako sa mismong butasan ng hikaw. Ay hindi naman nakatalo. Mga lulumbo. Sabi ko ba yun? Si anak, putok ko. Aba ko, laki. Putok sa ulo.
Magaling ko siya na. Labas ba? Yari ay, naingaw-ingaw ay. Naingaw-ingaw. Maganda nga ito, palipos ba ng sapa?
Kaya nga. Dito baka ang kambing ay hindi aalis, ano?
Ay, kabila na may ano.
Sabay, kabila naman ng ibang may-ari.
Kabila ibang may-ari.
Kung yun ay yung kasamahan din, ano? Tubig yung kabila doon na yan, oh.
Oo.
Si Marosindo ata yan, no? Si G C.
Awang ko lang.
Yan, dami mong kainan.
Ha?
Ang dami mong
Sa tatlong buwan na may-ari, ano ho, chong?
sabi, oh.
Anim ito ay anim.
Three months, yung pa three months.
Papaltik-paltikin na agad, ano?
Hmm.
No, kare, abaka. Yeah.
Baka yan. Yung pinatatali ko sa bako.
Alin po, abaka po ba yan?
Mm-hmm. Nangyari sa puno.
Ay, sa chong.
Yung tinadaan, kaya ha. Ano ba English sabi ko yo? Aba, aba.
Snail, giant snail. Baka awan.
Giant Snail Forest.
Ari po ay, ari, chong ang hanggahan ito. Ay, tayo sasakat pa pa diyan. Ibig sabihin ito, bye-bye sapa.
Right, ito sa yan. Bye-bye pasa.
Yaan naman. Ay, lahat ipapatumbahin pa po ito. Yan, mga anong iyan, mga pako na malalaki. Papatabsan ito. Yan.
Big fern.
Ari po, aming ituturo ko sa... Uy, lipa, oh, laki, oh.
Hindi ko dinadali.
Ah,
Ako dumana dito ay.
Lipa.
uh,
Ha?
Bigla na ko, sir.
Ay ako nga.
Yan.
Yan. Yan ang hanggahan yan. Oriyan.
Hanggang doon pa, sa dulo-dulo pa.
Kaya nga.
Hanggang din pa, chong, oh. Kung matatandaan mo.
Wala. Yan mo pa sa dulo.
Ari pa, oh, ari. Yan, basta aring patay na sapa. Yan, ari, oh. Tusok, paparoon.
Ah, hindi pala natin.
Patay na sapa, hanggang dulo po yan.
Hanggang doon sa sinimula natin.
Oh.
Ay, mali na ako.
Ari, ah, tandaan mo yan, patay na sapa, oh.
Salubong na rin. Huwag ka nakakit doon.
Oh, huwag ka akit doon, iba na may-ari nun. Dini tayo, ta, dini. Ari naman, pwedeng umakyat dini, paparyan, pataas. Hanggang doon, sa hawang-hawang pandulo.
Hanggang sa tubigan.
Hanggang sa tubigan. Oh, tara. Ba, maduterte din dito. Sabi la ay sa bayan daw marami, tamo. Oh.
Ano?
Kapal, oh. Ano?
Yan, Chong, ah, yung maliliit, oh.
Hala, hala.
Pagkasakit.
Pantay up. Naka, maka...
Pantala, iyak pati ang bata. Kahit matanda. Ya, ito, ito. Tuturo ko po sa kanilang hanggahan. Just in case na paubra. Alam na nila. Yan, oh. Sapang patay. Para mapanglaw dito pag sulo, ano? <laughs> Ako nagtatrabaho dito sulo, ah.
Mukhang tao ko may kubra.
Ha?
Baka may kubra.
Ah, baka naman wala. Yan, oh.
Pero yung kubra naman, takot din.
Takot din yun.
Yeah. Yung konting
Basta wag liliban din sa patay na sapa. Yan, oh. Yan na yan.
yung konting Laguna, yung konting Laguna sa ako, ay di ulis na. Ang problema lang din pag may anak.
Ay.
Walang susunod.
Lipa, oh. Hindi ko nahapain. Baka matapakan lang, oh.
Para mahipon, ano, chong?
Ano kaya?
Ano ba?
Mahipon ba yung ganyan, Chong?
Yung una, eh, pero ngayon, ewan. Aba, sa dati yung ganyan.
Hoy, lipa, oh, lipa.
Yung ganyan, yung ganyan.
Mahipon lang, ha?
Ya, ito, uta mo.
Itong araw dati, pag sinabing paulinahan, balde ang suso.
Eh,
O dito, kaya isang balde.
ito ba lugar na ito?
Ari ang paulinahan yan, tubig na yan, ah.
Gaman.
Oo. Pag sinabing paulinahan, saan ka ba manonosong?
Ay, wala, wala.
Ay, sa paulina. Ay, mga tatlong di pala ang paikot ay.
Makapal na.
Pagkadami. Gawa ng hoy.
Titingnan mo. Ha?
Nakatas ba yung galing ko sa pain?
Oo.
Kaya ang pak ko naman kaya
Yan, Chong, kita mo na ho ang boundary. Yan, taga, tataga natin, ha?
naahon naman lang ito ah. Na, naahon sa sa nakatasan.
Ay, oo.
Yung pa isa oh. Hoy, na, hindi mo nat natatapakan mo na ay oh.
Aray, hindi na, ha? Hindi ko yun, ay nakatingin ako sa daan. Baka
Ayot, baka, baka may kubra ba? Ba't ba naman ari?
buhay pa yan, buhay.
Payat.
Payat.
Kaya na. Ay, ari yung mga kung ano.
Ha?
Nahipon yan.
Malaki na ari, ari kay Duan.
Kaya
Nakahangga yan.
Kanya kami.
Ano, Chong?
Kanya naman nagbuhay.
Ay, meron ako doon. Ilang puno pa, warki isa pa. Ay, nabunga na po baka pati yan.
ari ang ano?
Ha? Ari, niyog ko na ari. Uta mo.
Ha?
Niyog ko na rin tanim.
Wari ko ari agad naman ari sa kurbintin na.
Alin ba?
Ari?
Baka <laughs> hindi natin masasabi. Chong, ari, sakop ko na, oh. Yan, ito, oh. Ako nang hihinayang, aba. Kaya sabi ko,
Ayun nga ating yung sumat kahapon ng mga ay ilang piraso.
oh. Pero dito pagkalalaki po para ng niyog, ano? Magiging niyog.
Gaganda.
Gagawin kawanan.
Yun nga ay. Uh. Yan pa, ari pa oh. Yan, ito oh. Yan. Niyog na yan. Sayang ari malaking puno ano. Sayang. Namatay. Malanangka daw yan. Tinamaan ng kidlat, patay ay.
Matindi rin talaga ito.
Oo. Yan, Chong, ang boundary niyan.
Kamu ari ang tanda ng ligo, hindi makaunsa.
Oo. Dati ngay puno rin ito ng niyog. Yan, ito ang mga niyog na ano, natira. Oh.
Interesado, interesado ako din sa sapa.
Bakit? Baka mahipon.
Ito na yan.
Dapat ito mababalikan uli. Ay, ito isang buwan, Chong, ay anong ano na uli.
Ayos lang yung sakong damit, sa kanyang lalo.
Ano katukayin?
Aba, matagal, tagal.
Kagaya ng ginawa dun sa kabila, Kwaldin.
Hindi
Ganun talaga, ano. Mamatay lang.
Maganda naman ang papaglagyan. Din sa pailog.
Sa sapa, ano. Ay, hindi, may mga bangin dyan ah. Malalalim.
Tayo magtapunan na.
Oo, maraming tapunan.
Kailangan ko.
Ari lang ang malaki ko niyog ay, oh. Pupuso na rin ito. At least may isa. Pero yung nakaunahan ko tinanim, oh.
Alin?
Yun, nasa burol.
Ay, paano nasa ilalim ng kuwan?
Puno, ano.
Ilalim ng kahoy.
Ayun, ito po yung ating matagal na lagi binabalikan dito.
Ang tan.
Ha?
Ay, sige.
Ya, ito, may sapa, oh.
Sana na tayo ninyo.
Yung akin ba? Marami po'y patay. Kuya Willie.
Ang uli.
Tatamnan uli. Tuwing ikadalawang buwan, babalikan dito. Sayang, ang panahon eh. eh.
Sayang ang lupa. Hindi panahon ng lupa.
Nakarami na kami ko yung ano.
Ang dalawa ka kay labong nakadali.
Labong. May labong na ba ngayon?
Ay, dalawa, oh.
Ay, ay paagusto na rin nga. Ay, di ba tagal pa, ano?
Tagal pa, ay, bumihira nga ng labong.
Meron na, Marso. Ganun kalaki.
Nakabi ko yun.
Eh, meron akong dala, oh. Meron akong dala yun eh.
Hindi yung Taiwan na kami ron.
Ay, nakuha mo ba yun naro sa may oryahan?
Ay, labong talaga rin.
Yung, yung medyo mataas-taas na.
Ayun po, malawak po naman ang naubra. Oh.
Yung bang ito nga sa may lipa na malaki.
Yan.
Meron din yun.
Meron pa tayo dito mga mangustin.
Kailangan na dito.
Ari bigay pa ng barangay. Ari po ibigay pa sa barangay. Eh,